Ganda rito sa ano, Mandalin, ano, Villa.
Oo, sobra, tol.
Parang ano, parang gusto kong maligo kahit anong oras.
Kahit anong oras gusto mo maligo? Eh, paano kung malamig?
Ako nilalamig, sanay ako sa lamig.
Sanay ka sa lamig?
Sanay ako sa lamig. Saka ang ganda ng paligid, di ba?
Go. Oo, sobrang ganda nga eh.
Ganda, oh.
Tapos, alam mo, tol, malalaki.
Ang malalaki yung ano. Yung ano, yung tubig, yung tubig.
Yung tubig, oh, ay hindi. Ibig, malaki yung alon ng tubig.
Umaalon ba?
Umaalon.
Saka ang puti ng ano.
Ha?
Ang puti ng ano, nung stainless, yung stainless.
Nung? Ah, yung stainless ang puti.
Hmm.
Akala ko yung pader. Yung puti.
Wala, wala.
Ah, wala ka nakitang pader.
Wala.
Wala.
Wala. Saka pulang-pula yung ano, no?
Ah, okay. Pulang-pula yung...
Yung ano, yung waterfalls.
Ah, yung waterfalls pulang-pula.
Pulang-pula na.
Ah, yun nga eh.
Ganda dito sa ano, sa Mandalin Villa.
Oo nga eh. Oo, sobrang ganda.
First time ko lang maligo rito.
Oo, talaga, matik.
Ano mo?
Oo.
Ano may ano mo?
Oo, oo, sobra.
Grabe.
Oh. At saka ano nga eh.
Ano?
Ah?
Ano?
Ay, nahihiya ako eh.
Parang nahahawa na ako kay KGK ah.
Ha?
Parang nahahawa na ako.
<laughs> Dikit ka kasi na dikit eh. <laughs>
Ba't nyo kasi ako tinuturuan?
Hindi, di ko namin tinuturuan ah.
Hindi, maganda rito.
Oh, sobra talaga.
Makinis yung ano.
Oo.
Yung tiles. Yung tiles makinis.
Sobra, sobrang kinis.
Makinis yung tiles.
Oo. At saka yung, ano, ay, yung ano,
Ano, parang may iba kang sinasabi.
wala akong iniisip.
Yan, dito ka nga, dito nga.
Yung, ay, oo, ayan. Ayan, oh.
Ay, oo.
Tapos, ang sobrang linis ng ano niya.
Saka makintab yung ano.
Ang kintab, oo, yung, ano, yung kapaligiran, maaliwalas.
Yung, oo, maliwalas.
Oo, di ba? Eh, balik ka dito, balik ka dito.
Hmm.
Ba't ba kasi ako, yung inaano mo doon? Di ba?
Hindi, maganda nga yun.
Oo, maganda, sobrang ganda nga eh.
Ang laki ng ano, ng mga bunga ng ano, mangga.
Oo, mangga. Hindi, ah, niyog katabi mo eh.
Ang laki ng bunga ng mangga.
Niyog, oh.
Ay, nyug pala, nyug.
Oo, niyog.
Kala ko. Parang nakasalamin yung nyug.
Oo. Ha?
Parang nakasalamin.
Hindi, hindi.
Gago, kilala ko yan.
Ha?
Si Ate Princess yan, gago, yari tayo dyan kay KGK.
Ala. Ala, sa Ate Princess pala yan?
Kuya, kuya, ano mo nga itong mangga ko?
Ate Princess.
Ala! Patay ka!
Gago, bahala ka.
Blood!
Uy, hindi!
Uy! Psst.
Gago, delete mo yan, delete mo yan, delete mo yan.
Ha?
Delete mo yan.
Yari, papunta na si Kuya JK.
Gago.
Ala, yari ka. Ay, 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 ay.
Gago. Wala, wala, wala.
Ala, ayan, no? <laughs> Ano wala?
Wala. Sabi ko maganda yung ano, Mandalin Bill.
<laughs> Pero, maganda, maganda, maganda.
Eh. Sabi ko eh. Gago, pupost ba natin yan?
Ha?
Post ba natin?
Yari.
Tang ina mo, gago. Ikaw pa makangayop ka eh.
Aba, ikaw nga nag-iis.
Pero naman yan, nabibidyo mo, hindi mo sinabi, nandun sa likod eh.
Hindi ko naman na dumaan siya dun eh.
Upal ka talaga eh.
Delete mo na yan.
Upal ang puta.